Hello mga friendly, welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. For today's video, mag-unboxing tayo ng mag-Shopee haul tayo. So without further ado, let's get started intro pa. So unahin natin to. Backpack. Malaki naman siya. Oh. Maganda siya. Maganda naman yung loob. Next. This one. Pants. Apat na pants. Dalawang polo shirt. So, open natin. Binili ko siyang apat nito. Apat na pants. Tapos, dalawang ganito. So, ayan. Tama ba? Apat. O, apat nga, tama. Apat. Next, this one. Ano to? Parcel box to school. Itong box to school niya. Pinili ko siya ng isang dosena medyas. Tatlo sa isang frame, apat. So, 12. Dosena. Next, ito. Dalawang, tig-isa kami. Dalawang electric fan. So, ito siya. May kasama siyang ganito. Tapos, lanyard. So, ayan.
Hanggang 100 siya.
Mama, me. Mama.
Tapos, sa anak ko yun. Ito yung sa akin. Kulay beige yung binili ko. Ito. Para pag
Mama. Ma.
pumupunta kami ng palengke ng bunso ko, may electric fan kami. In fairness, malakas naman siya. So, ayun, pang back to school lang. Back to school niya to. Uniform, socks, at saka, oh, ready na siya sumabak sa eskwelahan.
Mama. Me.
Tapos, ito naman, sa TikTok ko siya nabili. Dumating siya kasabay ng electric fan, kaya i-unbox na din natin siya.
Yay! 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 Hello.
Hanggang mag-aral na sa school yung bunso ko.
Well.
Meron siya nito. Ayan o, siksik. Siksik liglig. Nag-uumapaw.
Mama. E. E. Wa.
Oh, may free siyang lalagyan.
No. Mama.
Tapos ito, 1,000.
Ma. Ma. Ma.
Wow!
Wow. Hi.
Nag-uumapaw na ipit.
E.
Next, ito naman. Ano kaya to?
Wow.
Eh, wala yung ano, brief. Isang dosenang brief.